Supporters ni Tatay Techram galit kay Dave Manalastas. Ang iba nakapagsabi na na wala nang karapatan gamitin ni Dave ang apelyong Manalastas dahil unang-una walang respeto sa kanyang ama na ang taong tumulong sa kanya kung saan man siya ngayon naroroon. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget sa mga bagong pasok, sa mga nagmamahal kay Techram family, followers, please don't, don't forget to follow, share, and like na po itong yung video na po ito. Sa atin po ito. Maraming salamat. Well, uh, ating uh, pag-usapan tungkol po doon sa mga supporters na nakapagsalita, nakapag-comment, mga tungkol po kay Dave Manalastas sa kanyang ginawa. Ah? Una-una, galit ang mga supporters dahil um, umalis na walang paalam sa kanyang ama. Yung ama naman natataranta kung nasaan napunta na si Dave Manalastas. Pangalawa, yung mga binitawang salita ni Dave Manalastas, Manalastas laban sa kanyang tatay dito sa social media. Na sana daw, na hindi, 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 hindi sana, sana iniisip ni Dave Manalastas na yung taong tumulong sa kanya. Pangatlo, walang utang na loob. Yun po ang mga nagiging comment ng mga supporters, mga followers ng ating uh, Tatay Techram dito sa social media. Mahirap man intindihin sa, pod, sa mga tao sa likod ni, uh, ni Dave Manalastas dahil ang, ang pinapairal nila na sa mindset nila na hindi daw pwedeng tawaging walang utang na loob si Dave Manalastas dahil daw nakatulong naman daw ito. Unang-una, lahat ng content ni Tatay, Tatay Techram is kasama si Dave Manalastas. So alam niyo mga ka-idol, ang papel doon ni Tatay Techram is kung wala si Tatay Techram, wala ngayon si Dave Manalastas. Alam niyo mga ka-idol, si Tatay Techram ang naging angel, naging anghel. Si Tatay Techram ang naging model ah, kay Dave Manalastas. Kung wala si Tatay Techram na tumulong sa kanya, na ipinakilala siya sa social media through sa kanyang channel Tatay Techram, hindi natin alam kung saan pupulutin ngayon si Dave Manalastas. Hindi naman ibig sabihin na sinisiraan ko si, Manalas, ni si Dave Manalastas. Ang point ko dito, yung uh, sana naman makonsensya siya sa kanyang mga binibitawang salita tungkol sa kanyang ama. Alam ko sa likod ni Dave Manalastas may mga taong sulsul doon sa likod niyon. Kasi hindi yon uh, masasabi ni Dave Manalastas sa social media ganong mga salita.
Hmm? Alam mo, Dave, wala nang taong tutulong sa'yo katulad sa pagtulong sa'yo ni Tatay Techram. Nanda, nandyan lang yan sila dahil napapakinabangan ka nila. Pero kung walang-wala ka, ang tanong, yung nasa paligid mong tao ngayon, nandyan kaya sila? Susuporta kaya sila sa'yo? Nandito yung taong tumulong sa'yo, yung walang-wala ka. Lugmok ka sa lugmok. Hirap ka sa mahirap. Tinulungan ka. Pinag-aral ka. Lahat ginawa, ikakaganda mo at ikakaayos mo. Pero yan ang feedback, yan ang response mo sa mga taong tumulong sa'yo. Ganun lang po doon, ano, uh, mga ka-idol, na sa, sa nangyayaring uh, aw- awayan na misunderstanding ng mag- mag-ama, maraming tao din nakikisawsaw, involved din dito. Na doon sa pod sa likod ni, ni Dave Manalastas, again, ulitin ko, may mga sulsul na lahat ng mga binibitawang salita ginagawa nilang masamang kahulugan na nabibrainwash si Dave Manalastas. Why si Dave Manalastas ngayon nakapagsalita ng ganung salita din laban sa kanyang ama? Yes, aaminin natin. We are per tao, person. Hindi tayo perpekto. Hindi si, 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 si Tatay Techram, hindi ang perpekto bilang ama. Si Dave Manalastas, Manalastas hindi perpekto bilang anak. Okay? Sana naman intindihin natin po yun. Okay? Si, si Tatay Techram gumagawa ng mga strategy, idea para ma, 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 bumalik ang kanyang anak dahil naaawa ito at dahil what I mean yung concern siya kung anong nangyayari na kay Dave Manalastas, ano na ang nakakain na ba, di ba yung ganong ugali ng isang magulang? Kasi ilang taon sila nagsama. Ilang dekada sila nagsama. Kahit nga kayo, di ba kung may mga hayop kayo dyan sa bahay ninyo, nga ilang taon kayo nagsama, hinahanap nyo. How much more sa mag-ama? Ganun lang po dun mga ka-idol. Na sana naman may magpayo man lang kay Dave sa likod, hindi yung pinagmamalaki pa dahil daw kay Dave Manalastas may malaking kita si, si Tatay Techram.
Ano po, ano?
Ano bang ibig niyong sabihin? Eh, halimbawa, o nga, maging okay, mag, ma, masunod ang gusto niyo, mawala si Dave sa kay Tatay Techram. No, anong gagawin niyo kay Dave? Gagamitin niyo. Yun lang po dun mga kaidol. Why na yun ang dahilan kung bakit maraming mga gal- magalit na galit kay Dave Manalastas dahil nawala ng respeto dahil sa mga narinig niya sa paligid na nabibitawan din niyang mga salita na hindi dapat i-share dito sa publiko dahil sa mga additional na issue sa mga iba't ibang tao sa paligid niya nakikisawsaw sa issue ng mag-ama. Why na di nakakapagbitiw din si Dave ng ni Dave ng uh, hindi karapat-dapat ng mga words na dapat ibato sa kanyang tatay dahil sa nakakapaligid sa kanya. Yun ang mahirap doon mga kaidol. Uh, take note this ha. Ay ibigin kung manood ka man ito Dave, na wala nang katulad kay Tatay Techram na tutulong sa'yo. Nandyan lang yan sila dahil napakikinabangan ka nila. Kapag wala kang hindi ka nila mapakinabangan, itsapuwera ka. Na isipin mo, nung noong walang-wala ka, nandyan ba sila sa'yo? Wala. Nung walang-wala ka, si Tatay Techram, di ba? Nakilala ka through sa kanyang pagbubuhat, pero gumawa siya ng way. Gumawa siya ng paraan para matulungan ka. Ganun lang po dun mga ka-idol yung aking ibig kong sabihin. Sana suportahan niyo ako sa pagla-live ko. Magla-live ibig ko kapag may time, magla-live po ako. Kausapin ko all supporters man lang. Sana suportahan po ninyo si Kuya S M B regarding this content na nandito ako ngayon sa loob ng community of Tatay Techram. Sana suportahan po ninyo ako punto por punto. Ha? At kahit papaano is uh, mapaliwanagan natin ng maayos ay ang dapat uh, hindi na uh, karapat-dapat bigyan natin ng uh, ng lesson ano uh, regarding this uh, situation. Sana naman maintindihan din ng karamihan ng mga supporters na sana na din na tao lang din po tayo, na we are not we are not perfect, hindi tayo perfecto, nagkakamali din tayo. Ha? So sana hopefully balang araw na magkaroon man lang ng pagkakaroon o pag-iintindi. Ah, yung between um, Techram and of course ang kanyang inaanak-anak-anakan dito sa social media. Hmm? Kasi ang na, nang narinig ng mga supporters ang binibitawang salita ni, ni Dave tungkol sa kanyang tatay na kahit naman po sinong magulang, maiinis, magagalit. Kasi yung respeto nga. Bakit kapag salita ang anak ko ng ganun? Hindi ko siya tinuruan ng ganun. Eh, ang problema mga anak, ang problema mga kaidol, umalis ang anak mo pero yung nasa paligid ng mga anak mo yung tinirhan niya doon.
Same lang ba yung pag-uugali yung tinitrain ni Techram, si Tada, ni Tatay Techram, at saka yung mga nagtitrain siya dun sa labas si, ano, si Dave? Di ba yung mga ganong, di ba yung mga ganong eksena mga ka-idol? Ako, this is my opinion, reaction lang mga ka-idol, ano? Sa akin, napapansin lang naman. Kasi, si Dave nga makapagsalita. Eh, bakit ako, bakit, ano, yung, bakit makapagsalita, nagsalita sila na wala akong utang na loob? Eh, ginagamit lang naman daw nila ako sa pagbablog to earth para makakumita sila ng pera. Di ba? Nandun yung panunumbat. Pumasok doon yung panunumbat ni Dave. Hindi niya naisip yung taong tumulong sa kanya. However, kung si Daddy Techram, si Tatay Techram may manumbat sa kanya, sa kanyang mga nagawang tulong, ha? Paano siya nakilala dito sa social media? Ano kaya magiging reaction? Ha? Ng mga sulsulero, sulsulira doon sa likod ni, ni Dave Manalastas. Kasi ang nangyari ito, may kasamang pera dito eh. Yung issue na to, may kasamang pera to eh. Ganun lang po doon mga ka-idol. May naiinggit, may naiinggit sa likod ni Dad ni Dave, may naiinggit kay Tatay Techram. Why si Dave ang ginamit nila na masira si Daddy Techram? O mga supporters. Huwag kayo agad-agad maniniwala. Balansehin muna natin ang sitwasyon. Busisiin, kilita-, kilitasin, bukikiin. Bago natin, bago tayo um, maghusga agad. Ha? So alam naman ng karamihan may mali si Dave. But big mistake si Dave. Pero pinagmamala, pinaglalaban din nila yung pagkakamali ni Dave. Dahil umalis lang daw si Dave dahil may mga dahilan silang sinasabi na hindi ikakaganda din kay, kay Tatay Techram. Ganun lang po dun ano mga ka-idol. So lahat ng mga followers, supporters, malaking big question po yun. Bakit nagawa yun ni Dave? Ano ba ang nakain ni Dave? Bakit ganun na ang kanyang pag-iisip? Di ba? Sana naman intindihin, unawain naman natin yung uh, sitwasyon ni Tatay Techram. Ako nung umiyak si Tatay Techram sa live dahil sa nangyari nga sa kanila. Dahil nandun, nandun yung awa. Nandoon yung uh, yung yung malapit na sa yung tao tapos biglang nawala. Sobrang sakit yung Brad, mga ka-idol. Lalong-lalo minahal mo bilang isang tunay na anak. Masakit yun. Tapos umalis. Tapos walang paalam. Tapos maraming mga kuda doon. Tapos binablog sa social media na hindi kakaganda ni Tatay Techram.
Di ba? So sana naman uh, mabigyan natin ng uh, hustisya yan. Sana tulungan niyo po ako. Magla-live po ako dito sa dito sa YouTube channel. Tulungan niyo po ako. Para ano bang dapat gawin? Ha? Na mga ideas man lang ating pag-uusapan kung anong dapat gawin, punto por punto, yung ganong situation. Hmm? Kasi pwede rin natin uh, gawan, um, uh, uh, pwede rin na sa mga same na sitwasyon, at least may mga lessons tayo makukuha doon sa dalawa. Lalong-lalo na yung mga supporters ng mga magulang dyan, may mga anak. Siguro yung may mga anak dyan makakaintindi kung anong estado nga, sitwasyon ngayon, kung anong nararamdaman ni Techram sa ginawa ni Dave Manalastas. Kung hindi, kung si Dave, kung hindi na gamitin ang Manalastas, ano kaya ang gagamitin na apelyido ni Dave? Yan po ang katanungan ni Kuya S M B. Sana po, suportahan niyo po ako sa mga nandyan. Like and share po ng ating YouTube channel. And support po. And of course, mega love shoutout po sa aking mga kaibigang vloggers po. Team Berada, of course, Mamo ni Heinz, miss you sa lahat ng mga vloggers na lang. Hindi ko po kayo isa-isahin. At sana po suportahan niyo po ako and share share po ang aking love. This is it. Bumalik na si Kuya S M B dito sa social media punto por punto. So anyway, hanggang dito na lang po tayo mga kaidol. At sana naman po na eh, magkaayos na ano ang lahat punto por punto. Ha? Kasi ang nangyayari dito ngayon is uh, magsasalita ng ikakaganda, pagdating doon, iba na, iba na yung direction. Ha? Kahit yung uh, yung kwento pa, pa, pa right at pinakadulo nandun na sa left. So, ano yan, iba na yung kahulugan. Ha? Oo, issue na naman. Okay? Kaya ganun po. So, ang iba naman, nagalit na wag sabi nila kay uh, Tatay Techram na wag nang tanggapin si Dave. Actually, ang makakapag-decide lang po noon is, yes, nandun na yung point kasi gigil na galit na galit yung mga supporters kay Dave na wag nang tanggapin. Pero, paano si Tatay, yung damdamin ni Tatay Techram? Kasi tinuring na mahal yung bata eh. Na yun lang siya nag, siguro nagtaka kung bakit, bakit nagawa yun sa akin ni Dave? Yung ginagawa ko lang naman, ikakaganda niya. Ha? Di ba yung mga ganong ano? So, sana po na is may maintindihan ng karamihan. Ha? Sa mga hindi po nakakaintindi, nasa likod ni Dave. Ha? Yan, maraming maraming salamat again mga kaidol. Again, this is Kuya S M B. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, don't forget to subscribe na po. And of course, sa aking kaibigan, help help naman po, ha? Kay B P N, of course, uh, sa Troy, Roy, uh, si Rolly, mga kaibigan ko yung before, sa team, sa, sa team Mama, Mamix, Mamix ba yun? Mamix, oh, tagal-tagal lang kasi. Uh, community ng Mamix noon pa, at of course, sa Team Birador, and of course, sa uh, team, ha?
Tatay Techram. Community ni Tatay Techram. Ha? Atin po ito. Help me ha, to subscribe this YouTube channel. Of course, uh, sa mga, eh, hindi ko na po kayo isa-isahin. And the family of the, the Tatay Techram, and all sa vloggers under ni Tatay Techram, maraming maraming salamat po sa inyo. Again, this is Kuya S M V para sigurado punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day everyone. Ingat, God bless. Anyway, mabuhay po kayong lahat.